So what's up? Magandang umaga sa inyong lahat mga kamamay. So nandito ulit ako, ang inyong lingkod, upang magbahagi sa inyo ng ilang mga advices tungkol sa inyong buhay pag-ibig. So at this moment of time, napakaganda po ng ating magiging topic ngayong araw na to. So magiging topic natin ngayon is ano ba, ano ba yung mga bagay na kailangan mong gawin para hindi ka makalimutan ng isang lalaki pagdating sa pag-aano. Okay? Siguro mga kamamay, alam niyo na kung ano yung ibig kong sabihin. So sa moments na to, sa video ito, share ko sa inyo kung ano ba yung mga pwede nyong gawin, mga girls, especially yung mga inosente natin dyan, mga girls na walang kaalam-alam pagdating sa paggaganon. So ituturo ko sa inyo ang ilang mga dapat nyong gawin, dapat nyong sundan, na po pwedeng makatulong upang hindi ka makalimutan ng isang lalaki pagdating sa paggaganon. Okay, so mga kamamay, bago natin simulan yan, if ever na gusto mo yung ganitong klase ng uh, advices, huwag mo sana kalimutan na pindutin yung subscribe button and notification bell. Syempre, i-like mo na rin to para marami tayong matulungan ng mga subscribers tungkol sa ganitong klase ng usapin. Kung nakapag-subscribe na kayo at nakapag-like sa video natin, maraming salamat at simulan na natin ang ating topic ngayong araw na ito. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin para hindi ka makalimutan ng isang lalaki pagdating sa paggaganon? So number one, huwag kang magpakalasing. Oo, for example, niyaya ka ng jowa mo, ng boyfriend mo o ng isang lalaki na magganon. Pero pupunta muna kayo ng outing or meron muna kayong pupuntahang reunion o kung ano man, kung kayo man is uh, uh, magkakaroon ng outing, kayo lang dalawa or something kasama yung mga kaibigan ninyo, ang advice ko is huwag kayong magpapakalasing. Oo, mga girls, iniisip nyo na baka kailangan nyo ng alak, kailangan nyo mag-inom para lumakas ang loob, para hindi kayo mahiya, para magawa nyo lahat ng bagay. Yes, oo, pwedeng uminom, pero sinasabi ko dito is huwag nyo pong sosobrahan. Baka sa sobrang excited, yung excitement ninyo mapasobra, maparami ang inyong inom, maubos nyo yung isang bote, eh baka pagdating nyo sa paggaganon, eh baka matulog ka na, baka bagsak ka na agad sa kama. Lalong mainis, lalong madisappoint ang isang lalaki sa'yo. Kaya advice ko sa'yo, huwag ka masyado magpapakalasing. Uminom ka lang ng tama para syempre maging uh, uh, normal na sa'yo ang lahat, hindi ka mahiya sa kanya. So gamitin nyo yung alak para lumakas ang inyong loob, hindi para bumagsak sa oras na yon. Okay, baka sa halip na ma-enjoy nyo ang gabi, eh baka mamaya, okay, puro tampo, puro sisihan ang mangyari. So number one advice ko yan, para hindi ka makalimutan ng isang lalaki, uminom lang, uminom lang ng tama at huwag magpapakalasing. So number two, huwag i-turn off ang ilaw. Yes, mga kamamay, mga girls, most of the girls today, ang gusto nila is sarado ang ilaw, patay ang ilaw.
Pero bakit nga ba ang advice ko is huwag niyong papatayin ng ilaw? Yes mga kamamay, kung first time nyo itong gagawin at gusto mong hindi ka makalimutan ng isang lalaki pagdating sa paggaganon, well, huwag mong patayin ng ilaw. Mas maganda, mas nag-i-enjoy ang isang lalaki kapag kabuhay ang ilaw. Bakit? Siyempre, makikita niya ang itsura mo, makikita niya ang hubog ng katawan mo, at plus point yon pagdating sa'yo. Bakit? Kasi pag pinatay mo ang ilaw, iba't ibang mga babae may imagine yan. Baka mamaya hindi ka pumasok sa isipan niya habang nagaganon kayo. Mas maganda na na, na na-visualize niya kung sinong kasama niya, sinong nakikita niya, at syempre nakikita niya ang iyong buong ikaw. So makakatulong yun mga kamamay para po madagdagan ang excitement, ang adventures ninyong dalawa. So idagdag pa natin o plus point pa natin kung ikaw ay maraming alam na kaalaman pagdating sa ganyan. Mas maganda po mga kamamay yung na-visualize ha, nakikita ka ng isang lalaki pagdating sa paggaganyan. Kung hindi mo sigurado na meron pa bang kasunod o kung hindi ka sigurado na baka yun na pala ang huli niyong pagkikita. Kaya mga kamamay, ay advice, huwag mong sarado ang ilaw, huwag mong patayin ang ilaw kapag ka nagaganon kayo. Okay? So number three, purihin mo siya. Yes mga kamamay, purihin niyo po siya sa kanyang mga ginagawa. Huwag niyo po sanang sasabihin palagi na, ay ang taba-taba mo naman, ay ang laki naman ng tiyan mo, kailan ba ang anak mo? Huwag ganyan mga kamamay. Kailangan purihin niyo po ang isang lalaki, sabihin niyo, ah, napakaganda naman ng katawan mo, okay? Ah, ang laki naman ng pipino mo. Yung mga ganyan ba, yung bang sabihin mo, ang lakas naman talaga ng appeal mo, ang lakas naman talaga ng uh, karisma mo, ganyan ang sabihin mo. Parang isang lalaki, mas lalong tumaas ang confidence sa kanyang sarili at maging mas lalaking lalaki. Kapag ka kasi naririnig ng isang lalaki yung uh, pagpupuri mo sa kanya, eh lalong nagiging masculine ito. Kumpara doon sa kabaliktaran ng sinasabi mo. Sinasabi mo, ang laki-laki naman ng tiyan mo, ang pangit naman ng, okay, ng hubog ng katawan mo, huwag ganyan mga kamamay. Mas bababa po yung confident nila, baka mahiya sa inyo, baka hindi niya magawa yung mga bagay na gusto niyang gawin at hindi niyo ma-enjoy ang pagkakataon. Kaya mga kamamay, ay advice para sa ganun, hindi ka makalimutan ng isang lalaki, purihin mo siya, sabihin mo yung magagandang traits, magagandang karakteristik ng isang lalaki sa kanya para maboost ang confident at mas uh, gawin niya ng uh, buong husay ang kanyang dapat gawin. Gawin niya yung kanyang responsibilidad at syempre ikaw rin ang makikinabang kapag ka hindi siya nahiya sa iyo, kapag ka tumaas ang kanyang pagiging lalaki. Alright? So next, Isurprise siya. Yes, mga kamamay, magandang tips to at magandang uh, suggestion to para sa inyong mga girls. Kailangan isurprise po ninyo. Huwag palaging nakaset up na ang lahat. Huwag palaging, okay, naka-schedule ang lahat. Paminsan-minsan, surpresahin nyo din, biglain nyo rin. Okay? Pagka ganyan mga kamamay ay talagang mas mai-enjoy ng isang lalaki. Paano ba yung sinasabi kong isurprise? So, minsan, yayain nyo rin paminsan-minsan, minsan sa kotse, minsan sa kakahuyan, sa likod ng bahay, sa ilalim ng tangkal, yung mga ganyan ba mga kamamay. So yun yung mga biglaang moments na talagang uh, masarap, mas nakakapag-enjoy, mas nagiging masaya at excited. Okay? Okay, kapag ka ganyan kasi mga kamamay, yun yung sinasabi na kapag ka biglaan, kapag ka hindi nakaplano, hindi naka-schedule, eh talagang mas nai-enjoy ng isang lalaki. Kaya para hindi ka makalimutan ng isang lalaki, mga kamamay, make sure na paminsan-minsan isorpresa mo din siya. Para sa ganon, pag dumating din yung, dumating din yung time na ikaw din ang isorpresa niya, at talagang mas ma-enjoy nyo ang bawat momentum. Alright? And last and final, sakyan mo siya with confidence. Yes, mga kamamay, makakatulong po ito. Yung tipong alam mo kung ano yung ginagawa mo. Puntahan mo siya sa itaas at ipakita mo na sigurado ka sa iyong ginagawa. Ipakita mo na maalam ka at talagang, okay, uh, meron kang kaalaman sa ginagawa mo. Baka mamaya aakyat-akyat ka sa taas, tapos pagdating dyan, hindi mo naman pala alam ang gagawin. Tapos pagdating mo pala dyan, lalaki pa rin ang pagagalawin mo, ang pakikilusin mo. Hindi ganyan mga kamamay. Kailangan umakyat ka sa ibabaw ng mayroong confidence at ipakita mo sa kanya yung buo mong galing pagdating sa ganyan. Yes, mga kamamay, gusto po namin yan. Gusto po namin ay isang, uh, na ang isang babae ang nagmamanipulate, ang nagkokontrol ng bagay-bagay. Siyempre, kapag kaganyan mga kamamay, wala kaming gagawin. Talagang maghihintay lang kami at aming uh, iintayin ang inyong gagawin. Kapag kaganyan mga kamamay, nagiging excited kami. Yung iba kasing mga babae ngayon, halos walang kaalam-alam, parang mga grade five, parang hindi naturuan, parang wala talagang idea pagdating sa ganyan. Yung iba, aakyat sa ibabaw pero wala namang gagawin. Aakyat sa ibabaw pero dadapa lang naman doon. Aakyat sa ibabaw pero magtatanong pa rin. Bakit ganyan kayo mga girls? Kailangan, through experience, meron na kayong nalalaman kahit konti. At syempre, kung gusto nyong maraming malaman pagdating sa ganyan, mag-research-research kayo. Okay, sa inyong mga kaibigang babae, magtanong-tanong kayo kung paano gagawin, kung paano, okay, uh, ang tamang proseso para hindi kayo nangangapa. Kasi kapag na-impress ninyo ang isang lalaki pagdating sa ganyan, eh talagang uh, mas mai-enjoy ninyo ang bawat momentum, mai-enjoy ninyo ang bawat oras na nagaganon kayo. Kaya mga kamamay, ay advice na umakyat kayo sa ibabaw, sakyan nyo siya with confidence at ipakita nyo na alam na alam nyo ang gagawin ninyo. I-amaze ninyo ang isang lalaki, pahangain ninyo ang isang lalaki pagdating sa ganyan kung gusto nyo na hindi kayo makalimutan ng isang lalaki. Alright? So ilan lang yan mga kamamay sa mga bagay na maaari nyong gawin para hindi kayo makalimutan ng isang lalaki pagdating sa paggaganon. Okay? So kung gusto nyo pa yung ganyang klase ng mga videos pagdating sa buhay pag-ibig, huwag nyo sana kalimutan na pindutin yung subscribe button and notification bell, and syempre i-like nyo rin ang video ito. At kung gusto nyo i-shout out, comment nyo lang sa baba ang pangalan ninyo. Next video, I'll try na i-shout out kayo. Okay? So once again, see you for our next vlog. Paalam.